Tapos,
Bilog-bilog yan ay.
pwedeng itanim.
O, tatanim ka sa kalsada.
Op, op, op. <laughs> Ang ganda nun kung nagdire-diretso ka, naka-video ka. <laughs> Sayang. Busilak. Gusto ko dito sa Busilak. Busilak ang mga puso nyo.
Saan tayo pagpasok namin?
Ang puso lang nito hindi busilak.
Hoy!
Busilak ba ang puso mo?
Oo naman. Ay, ano ba yung mukha? Yung pa... Like,
Ito ang La Tierra dito sa Pagbilao. Isang campsite na kung saan nagkakandak sila ng mga uh, team building. Yan, nag-a-accommodate sila niyan. Napakalawak nito. May pool. Ayan si Boss Alan. <laughs> Ang ganda ng mga puno. Ito naman ito. Dito. Dito sa may pool. Dito ako dadaan. Doon ang main gate nila sa baba. Ayan si Ruru. Baka malaglagan si Ruru ng buko. Dami kasi mga buko-buko pa dito. Lawak ng ano to. Dito ako dadaan. Diba? Luntian Pathway. Oh, dito dito. Oh. Parang maze. Ano yung tala? Ganda. Diyos ko, nature talaga ito. Ayun, papunta sa Luntian. Dito na lang ako sa Luntian. Baka magkamali ako dyan, papuntang tala yun. <laughs> Dito ako sa Luntian. Mayari. This way to Mayari. Diyos ko, baka mayari ako dito. <laughs> Saan ba kami? Dito ako. Ayoko dyan. Ayoko dyan mayari. Baka mayari ako dyan. Ganda. Napakaganda ng mga puno nito. Ang tataas ng puno. Na pare-parehas ang laki.
Ang lawak naman. Ayun sila. Anong daan dyan? Baka maligaw ako. Ibaba na. Anong hinahanap nyo? Pili? Mahogany? Tapos,
Bibilog yan ay.
pwedeng itanim.
So, tatanim sa kalsada.
Op, op, op. <laughs> Ang ganda nun kung nagdiretso ka, naka-video ka. <laughs> Sayang. Uy, ang ganda naman ng kubo nyo. Busilak! Gusto ko dito sa Busilak. Busilak ang mga puso nyo.
Tatay, pagpasok namin.
Ang puso lang nito hindi busilak.
Huy!
Busilak ba ang puso mo?
Oo naman.
Ayun o, busilak. Nasa busilak ang room. Ay, puta, may macho.
Pinatay.
<laughs> I love you. <laughs>
Ayun po, sir.
Si Ron. Ron.
Patay nga napasok namin.
Patay na alin?
Yung, yung aircon.
Ah, yung aircon. Ano hinahanap ng mga yan, oh? Mahogany? Mahogany daw yan.
Oh, bawal yan.
Papa, papaano yun? Bawal? Bakit bawal? Hindi naman tutubo na yan dito, Ron.
Private pa property.
Ang ganda. Picture nga tayo, guys.
Ah, rambutan.
Uy, tingin kayo dito. Ano tayo? Ano tayo? Yung, yung... <laughs> Tangina, naghiwalay naman yung tatlo. <laughs> Yun na yung mga motor nyo. Ay, parang hindi naman ata umaandar yun.
Alin?
Nagbibideo ba yun?
Ba, hindi ko alam sa'yo.
Siyempre, andito kami ngayon sa La Tierra. Bonfire kami po. Ito ang mga kasama ko sa Globe Telecom. Oh my God. Ang gaganda, ang gagwapo, ang virgin.
Yes, Globe. Abot mo ang mundo.
Yeah! Totoo. Kay Kuya Charlie, at saka the company and everything. Yan, parating na po sila, guys. Siyempre, hindi mawawala si Afro Bicolano. Laging nandyan.
Follow ka nga namin, sir.
Afro Bicolano is in the house.
Oh.
O, diba? Isang sikat na vlogger na may eight million followers.
Come on!
So, yung mga nakikinig dyan, please follow me.
Follow.
Yeah, come on!
Ito, correct, itsura ni Diwata, pare.
Follow ka nga namin, sir, ha?
Ati what up,
Ay, joke. <laughs> Love you guys. Hindi biro. Oh, oh my God. <laughs> Look at my hair. Parang, parang sumasama sa galaw. <laughs> Correct.
Masarap dito malamig.
Nasa Baguio ba tayo or nasa Mendez, Tagaytay? Sure, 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 sure.
So, okay.
Sir, yun na lang sir.
So, ito po ang aking mga kasama. Ha? Ang dami nila, no? Ang dami namin. Hapon po ito, guys, ha? Hindi po kayo...
Eh, check lang. Check lang, hindi hapon.
<laughs> So, mamaya, magkita-kita ulit tayo mamaya dito sa bonfire. Pumunta lang kami sa video okay room kasi naka-reserve po kami doon. Bye! Ayan na.
Oh, magpo-propose, magpo-propose, oh.
Alan, ano ba yan? Anong inumin yan?
Ah, ito ay coconut wine.
Coconut wine.
Yun. Wow!
Kung sa Tagalog lang ba ng... Hawakan mo ang kamay mo.
Adjust ito, adjust, adjust, adjust.
Ah, pre! Upo na, upo na! Pinapulutan pa.
Nakapali ka nga wala pagkaka.
Oh my God! Alan! Nanginginig ako.
Oy, hindi ako yun ha. Ibang Alan yun, ito yun.
Oo. Nililinaw lang, sir. Lan, hanggang saan?
Baka matagsa si Sir Alan eh.
Ano ba yan? Nanginginig ako.
Ay! Ang dami naman yan.
Gusto mo hati tayo?
Yan, hati na kayo.
Lan, para sa'yo.
Yan. Subukan mo din. Oh, subukan mo din.
O, shot-shotin mo rin.
Oh. Gay, gay, gay.
Parang humahaba ang bibig ko.
Hati, hati.
Hati kayo, hati kayo. Abay, lupit mo.
Ay, didiretso!
Ah, naman.
Ah,
Okay na.
sinimot naman ni Ronnie.
Ang gwapo ni Alan.
Ay, dali na.
Yun.
Putang ina!
Oh, ba, ba, ba.
Ay!
Yan, maganda niyan. Oh, picture, picture, picture.
Ay!
Oh, picture.
Ay, amen!
Ah! Buti na lang, sir, at hindi sinama yung asawa.
Bird! Kaway, kaway! I love you!
Kiss muna, kiss. Kiss muna, kiss.
Wait.
Kiss muna, kiss.
I love you!
Kiss muna, kiss. Kiss muna, kiss muna.
Remember. Madam! Oh my God! Ang mga beshi ko here. Oh my God. Ang gagwapo! Ang gaganda ng mga aming guests. Kayong kaway-kaway ka, beshi! Ano ka ba? Lasing ka na, hindi ka na kumikibo.
Layo sa ilalim.
Ang ang nalilink sa akin, andun sa tabi.
Naliling.
<laughs> Lumapit ka rin dito, huwag ka na mahiya. Open naman ako sa lahat ng bagay eh. Halika dito, kiss mo si Daddy. <laughs> Guys, ito ang team building ng aking team. Ang T M M I two dito sa Quezon. My God, ito ang pinaka napakabait na boss nila. Si Boss Obet. I love you, boss. Ah, di ba? Super bait. Ito yung mga ano niya.
Yes!
<laughs> Tingnan natin yung mga nag-ano dito. Yung mga nag... Nag... Ay, puta! Bigla akong natakot. Guys, kaway-kaway! Ang mga billiard team. Yan, uwi na kasi ako. Kaya ako nagpapaalam na. Woo! Lasing na ako. Hmm. <laughs> Sige lang, sige lang, guys. Sige lang, guys. Go, go, come on.
Upo ka, sir. Upo ka, sir.
Mas maganda kung to. <laughs> Life is a good. Woo! Kaway, kaway.
Ah!
<laughs> Come on!
There's no one to love, no one to save me.
Woo! You
And you're
you give love a bad name. You play your part and play your game. You give love a bad man. Woo!
You get
Oh, a bad man. Woo! I love that song.
This is my
Go and lion! <laughs> Guys, tumitingin siya sa akin ng masama. <laughs>
Your very kiss was you
Hindi ka kasama. <laughs>
No one could save me.
Woo! When you are and you're too bad, you give up a bad man. I came apart, you play your game.
You get love,
A bad man.
You get love.
A bad <laughs> joke. <laughs> Ang galing!
Mike! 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 Halika dito. Tumabi ka dito.
Shut the world and you're still blind. You love about them. About you you love about them. Shout to the world and you're still
Video, video!
You can love about them. You can love. You can love. You can love. You can love.
Ah, may gagawin. Ah, may gagawin yung virgin na yan, oh. Bye! Oh! A bed.